Iiyak na yan! Iiyak na yan! Hoy! Iiyak na yan! So, ganyan pala umiyak ang isang Randy Coco. Kaysa una bitang panahon, Renz, ingon ana manghilak ang mga tao nga nag-charge pa sa ilang cellphone. You know why? Kay ibton pa ang charge ang battery.
Unsa naman na? Oh.
<laughs> Kaabot ka naman.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi na naabutan.
Katong, Hoy, grabe na sa ko ikaw.
Grabe ha. Oh. Pero ano sa literal gyud nga dili ka maka-chat while charging, no?
Ay, oh.
Correct.
Sa una kay ibton na itong battery.
Yung battery.
And imong isaksak nimo dito sa kanang Clip na charger na colorful ang mga lights.
<laughs> Katong na clip. Correct. <laughs> Nga oh, daw bi og kanang naabtan ng gyud nga lowbat imong cellphone, di nakakapananghid.
Oo, wala na.
Mo na mag-iiyak ka na yan.
Iiyak na lang.
Alay ang lyrics.
Oh, alay mo ang lyrics.
Nga karon kay nice kaayo kay pwede na ka mag-unli to all networks. Sa una wala na.
<laughs> Oo.
Og lahi og SIM card ang isa, di mo maka-text mate.
Correct. Dili ka maka-call.
Magpalit pa kag laing SIM.
Kinahanglan pa nimo nga same og SIM.
<laughs> Oh, SIM, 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 SIM.
Same og <laughs> SIM, SIM.
SIM, SIM to play with me.
my Heart.
Okay na unta akong song.
Ah, sige. Okay na lang mag same og SIM.
<laughs> Correct.
Oh, para maka-communicate mo to each other.
Ah, pag ikuan sa una unli-unli regular load pag yun.
<laughs>
Kaabot ka na wala. <laughs> Ah, di ba wala? Hindi na abutan.
Na mo mga under text. Na
Dira nag-ilay mo mga magpapa tong regular load pa.
Oh, yes.
<laughs>
Regular na load.
No, para
Tapos wala pa ng mga 50 MB. Wala pa na Una.
na wala. Dahil ka nang mag-away mo sa imong uyab kay tangtangon ang SIM.
Balion pa gyud.
<laughs> Di na ko nimo makontak. Yay! <laughs>
Oh, naa jud ako yung mga kailay nga ana nga mag-away.
Karon kay Block and block. Social na karon, di ba? Mabilis na yung mga pamaagi karon, di ba?
Oo, sobrang bilis.
Mas Easier.
No need na nga magbalik-balik sa SIM.
No need. <laughs> No need.
Oo. No need na nga mag palit-palit og bag-o nga SIM. No need na nga magbalin-balin og SIM.
Correct din karang mahibaw-an gyud mga faithful ang imong uyab sa una kay magbakigbay og SIM card.
I-block na lang sa Ah, tinuod!
Right?
Para ma-sure nga kanang para ma-sure nga walay laing ka text.
Nga siya ra gyud ka text. Correct. Ano yan?
Karon kay lain na bayloon account na.
Correct. No, nalaylayon pa yun dayon ang password kung na-open na.
Oh, pag dili Pag dili ka mohatag sa imong account, it means nga dili ka loyal sa iya.
Correct.
Hi.
May iba kang kausap dyan.
Oo,
So, na SIM card among tirada, ha?
Na ginatago-taguan basta dili ihatag ang account.
Ah, gitaguan. Ikaw, unsa may imong gitaguan, Renz?
Ay, wala di mo kabalo.
Ha? Wala. Wala may kabalo kay gitaguan gyud nimo ayo.
It is something bigger than what you think.
Within. Wow!
Yes.
Ang laki ng tigyawat.
Do you like to open the zipper? Ay, wala tigyawat.
Nag-zipper na day ka?
Zipper on my bag.
Asa ba?
There's something. There's a gift for you.
Ah, oo. Ako din may gift sa'yo. Sobrang laki.
Pakita nga.
Dalawa pa yan.
Oh my God, kitang-kita sa camera.
Correct. Preskong presko yan.
Laki. Uy, di man murag di.
Watermelon.
Murag magdili ay murag durian.
Hoy! <laughs> Imong naong. <laughs> Iiyak na yun! <laughs> Pero mao gyud na nagpamatuod na mas easier ang kinabuhi sa mga tao karon.
Yeah, exactly.
Dahil sa technology.
Technology.
Diba? Mao nang nagkatapulan na. Sa una kay mag-charge ibton gyud. Karon dili na maibot.
Mag-effort gyud kag <laughs> Nalock na.
<laughs> Kuyon Kuyon ka.
na karon.
<laughs> Kuyon.
O kaya wala ka dili na maibot na lock.
Sa una kay patsadahay pa yung casing sa cellphone.
Ay, correct.
Napay magbitay-bitay nga siga-sigag yung taman-taman.
Daghan kay maburluloy.
Correct. <laughs> Lahi-lahi og color ang iyang keypad. Unsa man na? Ah, naabutan mo yan.
Dahil katong mga ringtones.
Correct.
Mga lahi-lahi.
Sa puli na ko mga ringtone sa una, we.
Na, ne, ne, ne.
Sa na na na. Sa na na na. Mo ba di ay?
Ano mga ringtones?
Ne.
Oh.
No, mo na usa na excited ka magka-phone before tungod sa mga ringtones.
Oh, mga ringtones. Kanang ringtones.
Oh, dili tungod sa textmate ha.
Kanang ringtones nga gihimo na nimong music.
Correct.
Ginabalik-balik
<laughs> Okay, dili man mo sudlag music iyang cellphone.
Okay, wala may memory card katong gamay kaayo.
<laughs> Ah, kamay good. <laughs> Kamay kayo.
Gamay kaayo nga memory. And then imo wala man kay ngon adto di ka kapalit kay poor.
Okay, mahal.
Oh, wala ka ginabalik-balik nimo ng ringtones music.
Correct.
Sure,
Send me mga pictures oh na black and white pag yun.
Oo.
Dili pag yun imong nawong no, mga cartoons man to. Nakatry ka na before?
Yeah.
Not singko pag yun ang taga na. Ano yan? Di ba? Nga, imagine dili unlimited ang mga ingonana ha.
Oo, tinuod.
Oh, mo na ingon na be contented of what you have right now. Wow.
Because you can't
You can count on me. Just 1, 2, 3.
<laughs>
<laughs> No, very nostalgic. Diba?
Those are the days.
Those were.
Those were the days.
Ah, kasi sinusuot mo yan. Pang araw-araw, yan ang buhay mo.
What if balikan to nga adtong mga panahon, do you still do? Do you still do?
<laughs> Dubi dubi do.
Dubi dubi dap dap dubi dubi. Wala ko na inform nga ako ng favorite nga song kay Dubi dubi dap dap.
<laughs> You still do?
Dubi dubi
Scooby-Doo?
Dubi dubi dap dap dubi dubi.
Talaga?
Wala lagi diri.
Dili ka agwanta mga bata karon og mga yunana nga mga dating.
Ay tinuod, dili na gid kaya.
Kay ako para sa kuha nagkamubo ang ilang pasensya.
Oo. Android Android phone nga phone.
<laughs> Lahi na, murag lahi na nga foil.
Android phone gani, dili na Oh, gusto na gani
<laughs> Foil na mo ah. Unsa man eh? Pala ko grade ani niya diri.
<laughs> Sure niya.
Foil pag mo sa bangos.
Ah, bangus, magbangus
Sinugba. Masugba man gud.
Ah, magsugba. Lahi na gid ni eh.
Lahi man nga foil mong
Labi nang mag-steam.
Steam.
Correct. <laughs> Gusto mo gud. <laughs> Ala pag wild.